Diyos ng mga kababalaghan, Diyos ng kaluwalhatian at ng kapangyarihan, kami ay lumalapit sa iyong banal at dakilang presensya. Lumalapit kami sa iyo, O Ama, bilang mga anak na tumatakbo sa mga bisig ng kanilang tagapagtanggol, sapagkat sa iyo kami nakasusumpong ng ligtas na kanlungan, nakasusumpong ng matatag na muog laban sa lahat ng unos ng buhay. Ang aming kaluluwa ay nananabik sa iyo, ang aming espiritu ay humihingi ng iyong tulong, sapagkat kinikilala namin na tanging sa iyo lamang nananahan ang lakas na maaaring magbago ng takbo ng aming kasaysayan at gumawa ng kagyat na himala na aming lubos na kailangan. Ang iyong salita ay tumitiyak sa amin na ikaw ay pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman. Ang parehong Diyos na nagbukas ng dagat na pula, na nagpabukal ng tubig mula sa bato at bumuhay kay Lazaro ay ang aming Diyos. Kaya naman na may pusong puno ng pananampalataya at pag-asa, inilalagay namin ang aming sarili sa harap ng iyong trono ng biyaya. Inilalagak namin sa iyong paanan ang aming mga imposibilidad, ang aming mga pasakit, ang mga usapin na sa mata ng tao ay tila wala ng pag-asa. Dumudulog kami upang hanapin ang iyong mukha, sapagkat alam namin na kapag nahayag ang iyong kaluwalhatian, ang lahat ng tanawin ng kawalan ng pag-asa ay nababago tungo sa isang entablado ng tagumpay at patotoo. Panginoon, nais naming makasama ka hindi lamang sa mga sandali ng kagalakan, kundi lalo na ngayon sa libis na ito ng kapighatian. Nais naming masaksihan ang iyong kaluwalhatian, hindi bilang isang malayong palabas, kundi bilang isang buhay at kumikilos na katotohanan sa aming kalagitnaan. Naway suminag ang iyong liwanag sa kadiliman ng aming hapis. Naway mahayag ang iyong kapangyarihan sa aming kahinaan, at naway umalingawngaw ang iyong tinig nang higit pa sa mga tinig ng takot at pag-aalinlangan na sumusubok patahimikin ang aming pananampalataya. Naway makita namin ang iyong mukha, madama ang iyong haplos at mabalot ng iyong kapayapaan na hindi kayang unawain ng isipan. Ang iyong presensya, O Diyos, ang aming pinakadakilang yaman. Ito ay mas matamis kaysa pulot, mas mahalaga kaysa sa lahat ng ginto sa mundo. Sa iyong presensya, natatagpuan ng aming kaluluwa ang kapahingahan at ang aming lakas ay nababago. Kaya naman, hinihiling namin, huwag mo kaming hayaang umalis dito sa paraan kung paano kami dumating. Punuin mo ang lugar na ito, punuin mo ang aming tahanan, punuin mo ang aming puso ng iyong nahahayag na presensya. Naway mabago ang kapaligiran sa aming paligid dahil sa iyong kabanalan, at naway ang lahat ng espiritu ng pang-aapi, Kalungkutan at kawalan ng pananampalataya ay mawasak at mapawi ngayon sa pangalan ni Jesus. Ang iyong kabutihan ay dakila. Kahit na hindi namin nauunawaan ang iyong mga pamamaraan, kami ay nagtitiwala sa iyong pagkatao. Ikaw ay mabuti at ang iyong awa ay magpakailan. Kaya naman, na nakatayo sa katotohanang ito, hinihiling namin na ang iyong kabutihan ay ibuhos sa partikular na sitwasyong ito na nagpapahirap sa amin. Kung saan may karamdaman, naway magdala ang iyong kabutihan ng kagalingan. Kung saan may kakulangan, naway magdala ang iyong kabutihan ng probisyon. Kung saan may alitan, naway magdala ang iyong kabutihan ng kapayapaan at pagkakasundo. Naway ang iyong dakilang kabutihan ang maging nakikitang tugon sa aming daing. Pinipili namin sa oras na ito ng pagsubok na manatiling nakakapit magpakailanman sa iyong katotohanan. Maaaring iharap ng mundo ang mga katunayan nito. Maaaring ibigay ng agham ang mga pagsusuri nito. Maaaring isigaw ng mga pangyayari na wala ng labasan. Ngunit ang iyong salita, O Diyos, ang siyang panghuli at ganap na katotohanan. At sinasabi ng iyong salita na ikaw ang Diyos ng imposible, na sa iyo ay walang anumang napakahirap. Kumakapit kami sa pangakong ito bilang isang matatag na angkla para sa aming kaluluwa, na itinatatwa ang lahat ng kasinungalingan ng kaaway na sumusubok na ilubog kami sa pananampalataya. Ikaw ang Diyos ng mga kababalaghan. Ito ay hindi lamang isang titulo, kundi ang esensya ng kung sino ka. Hindi ka paminsan-minsang gumagawa ng mga kababalaghan. Ang iyong kalikasan ay kahanga-hanga. Ang iyong pagkilos ay pambihira. Kaya naman, nananawagan kami sa iyo, Diyos ng mga kababalaghan, sa usaping ito. Hinihiling namin na gawin mo ang tanging ikaw lamang ang makagagawa. Sorpresahin mo kami sa iyong kapangyarihan. Ihayag mo ang iyong kaluwalhatian sa paraang walang maiiwang duda na kamay mo ang kumilos. Naway ang himalang aming hinahanap ay maging isang makapangyarihang patotoo sa iyong pangalan. Ikaw ang Diyos ng kaluwalhatian at kapangyarihan. Sa iyo ang lahat ng kamahalan at lahat ng kapamahalaan. Ang kalangitan ay nagpapahayag ng iyong kaluwalhatian at ang kalawakan ay naghahayag ng gawa ng iyong mga kamay. Sa iyong harapan, ang mga hari ng mundo ay walang kabuluhan at ang mga problemang sa amin ay tila mga higante ay nagiging parang butil ng dinadakila namin ang iyong kapangyarihan na kayang lumikha ng mga sansinukob mula sa wala.
at kayang gawing kagalakan ang aming pagtangis. Naway ang kapangyarihang ito ay pumasok sa aming buhay ngayon at ibuwal ang lahat ng pader na tumatayo laban sa amin. Naghahari ka magpakailanman, ang iyong trono ay itinatag sa kalangitan at ang iyong kaharian ay hindi magwawakas. Ang mga pamahalaan ng tao ay bumabangon at bumabagsak. Ang mga sistemang pang-ekonomiya ay nabibigo. Ngunit ang iyong pamamahala ay walang hanggan at ang iyong katarungan ay nananaig. Ang pagkaalam na ikaw ay naghahari sa lahat ng bagay ay nagpupuno sa amin ng tiwala. Walang nakaliligtas sa iyong kontrol. Ang sitwasyong ito na aming ikinababahala ay nasa ilalim ng iyong kapangyarihan. Kaya naman, kami ay nagpapahinga. Alam na ang hari ng mga hari ay may kontrol at nakikipaglaban sa aming mga laban. Ikaw ay karapat-dapat at tapat, Jesus. Karapat-dapat sa lahat ng papuri, sa lahat ng parangal, at sa lahat ng pagsamba. Tapat upang tuparin ang bawat isa sa iyong mga pangako. Ang iyong katapatan ay hindi nakasalalay sa amin. Ito ay isang katangian ng iyong di nagbabagong pagkatao. Kahit na kami ay hindi tapat, ikaw ay nananatiling tapat. Kumakapit kami sa iyong katapatan bilang aming tanging garantiya dahil nangako kang sasamahan kami araw-araw, dahil nangako kang hindi kami iiwan o pababayaan man. Naniniwala kami na ang iyong katapatan ay mahahayag at magbibigay sa amin ng tagumpay. Sa sandaling ito, ang aming kaluluwa ay nagkakaroon ng lakas. Habang ipinahahayag namin kung sino ka, ang aming espiritu ay lumalakas. Ang kahinaan ay nagbibigay daan sa lakas. Ang takot ay nagbibigay daan sa katapangan. Ang kalungkutan ay nagbibigay daan sa pag-asa. Nararamdaman namin ang pagpapanibago ng banal na espiritu na nagbibigay kakayahan sa amin na magtiyaga, magpatuloy sa paniniwala, magpatuloy sa pakikipaglaban. Hindi kami manlulupaypay sapagkat ang kagalakan ng Panginoon ang aming kalakasan. Ang kapangyarihang bumuhay kay Kristo mula sa mga patay ay nananahan sa amin at nagbibigay buhay sa amin upang maniwala sa higit sa karaniwan. Ang aming kaluluwa ay nais kang dakilain kahit bago pa namin makita ang himala sa aming mga pisikal na mata. Pinupuri ka na namin sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang aming pagsamba ay hindi nakakondisyon sa sagot.
kundi nag-uugat sa kung sino ka. Itinataas ka namin higit sa problema, higit sa pagsusuri, higit sa krisis sa pananalapi, higit sa alitan sa pamilya. Ikaw ay mas dakila, ikaw ay mas malakas, ikaw ay may kapangyarihan sa lahat at sa bawat isa. Tanggapin mo ang aming papuri bilang isang kaaya-ayang handog sa iyong dambana. Ang buong sansinukob ay umaawit tungkol sa iyong katapatan, Jesus. Ang mga bituin sa langit, ang mga alon sa dagat, ang pagpapalit-palit ng mga panahon, lahat ay nagpapahayag na ikaw ay isang tapat na Diyos at ang iyong salita ay hindi bumabalik na walang bunga. Kung ikaw ay tapat na sumusustento sa lahat ng nilikha, gaano pa kaya ang iyong katapatan sa pag-aalaga sa amin, ang iyong mga anak, na para sa kanila ay ibinigay mo ang iyong sariling buhay. Ang katiyakang ito ay nagpapainog sa aming puso ng kapayapaan. Ang parehong kamay na humahawak sa mga kalawakan ay ang kamay na nakaunat upang tulungan kami at gawin ang imposible. Kaya, Ama, sa pangalan ni Jesus, inaangkin namin ang aming himala. Ipinahahayag namin sa pamamagitan ng kapangyarihan sa pangalan ng iyong anak na ang mga saradong pinto ay magbubukas, na ang mga kadena ay masisira, na ang kagalingan ay darating, na ang probisyon ay darating, na ang kapayapaan ay maibabalik. Iniuutos namin na ang lahat ng gawa ng kasamaan sa aming buhay, sa aming pamilya, at sa aming pananalapi ay mawasak ngayon. Dumating nawa ang iyong kaharian at maganap ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. O Diyos na sumisiyasat sa mga puso, nakikita mo ang aming kalooban ng mas malalim kaysa sa aming sarili. Alam mo ang aming paghiga at pagbangon, at mula sa malayo ay nauunawaan mo ang aming mga iniisip. Bawat luha na tahimik na pumatak sa unan, bawat hindi maipahayag na daing ng aming kaluluwa, ay iyong tinipon at iningatan sa iyong sisidlan. Walang anumang nakatago sa iyo, Panginoon. Kaya naman, inilalatag namin sa iyong harapan hindi lamang ang aming kahilingan, kundi ang aming sakit, ang aming pagkabalisa, at ang aming marupok na pag-asa na humihiling na ang iyong nakapagpapagaling na balsamo ay dumating sa mga sugat ng aming kaluluwa habang hinihintay namin ang iyong pagkilos. At sa pangalan ni Jesus, pangalang higit sa lahat ng pangalan, kami ay tumatayo sa espiritual na kapangyarihan laban sa lahat ng puwersa ng kadiliman na sumasalungat sa aming himala. Sinasaway namin ang bawat espiritu ng kawalan ng pananampalataya, ng takot, ng pagkaantala, at ng kalito. Iniuutos namin na ang lahat ng hadlang na itinayo ng kaaway upang pigilan ang aming pagpapala ay gumuho ngayon. Ang dugo ni Kristo na ibinuhos sa krus ang aming sandata ng tagumpay, at sa pamamagitan ng mahalagang dugong ito, ipinahahayag namin na kami ay higit pa sa mga mananagumpay at walang anumang sandatang ginawa laban sa amin ang magtatagumpay. Halika, Banal na Espiritu, banal na mang-aaliw, at paglingkuran mo ang aming puso sa oras na ito. Punuin mo ang aming isipan ng kapayapaan na hindi kayang unawain ng isipan, na binabantayan ang aming mga iniisip kay Kristo Jesus. Hipan mo ang iyong hininga ng buhay sa mga tuyong buto ng aming pag-asa na nagdadala ng sigla, pananampalataya at pagtitiyaga. Huwag mo kaming hayaang manlupaypay sa paglalakbay. Ikaw nawa ang aming gabay, aming lakas at aming suporta na bumubulong sa aming espiritu na ang Diyos ng mga kababalaghan ay may kontrol at itinakda na ang aming tagumpay. Ginugunita namin ang nagbibigay sa amin ng pag-asa, ang iyong mga gawa sa nakaraan. Naaalala namin ang hindi mabilang na beses na sinuportahan kami ng iyong kamay, ang mga pagliligtas na iyong ibinigay, ang mga pintong iyong binuksan, at ang probisyon na hindi kailanman nagkulang. Bawat isa sa mga pangyayaring ito ay isang batong alaala, isang patotoo ng iyong di nagbabagong katapatan. At kung ikaw ay tapat kahapon, alam naming magpapatuloy kang maging tapat ngayon at magpakailanman. Ang katiyakang ito ang panggatong na nagpapasigla sa aming panalangin at nagpapaniwala sa amin laban sa lahat ng pag-asa. At sa pananampalatayang ito, O Ama, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang ganap na kontrol. Ipinagkakatiwala namin ang paano, ang kailan, at ang saan ng aming himala, hindi ayon sa aming nais, kundi ayon sa iyong nais. Turuan mo kaming magpahinga sa iyong kapangyarihan, magtiwala sa iyong katahimikan, at maghintay ng may pasensya sa iyong panahon na laging perpekto. Itinatakwil namin ang lahat ng pagkabalisa at lahat ng pagtatangkang lutasin ang mga bagay sa lakas ng aming sariling bisig, at inihahagis namin ang aming sarili ng buo sa iyong mga bisig ng pag-ibig at kapangyarihan na nagtitiwalang gagawin mo ang pinakamabuti. Kaya na may pusong pinayapa ng iyong presensya at may pananampalatayang pinalakas ng iyong salita, kami ay naghihintay na may banal na pananabik sa pagkilos ng iyong mga kamay. Ipinahahayag namin na ang kalangitan ay kumikilos para sa amin, na ang iyong mga anghel ay gumagawa para sa amin, at na ang sagot ay paparating na. Hindi kami mag-aalinlangan, hindi kami matatakot, kundi mananatiling matatag na nakatingin sa iyo, ang may akda at tagatapos ng aming pananampalataya.
Ang iyong panahon ay perpekto, ang iyong kalooban ay mabuti, at ang iyong sagot ay magiging maluwalhati upang ang iyong pangalan ay maitaas sa pamamagitan ng aming patotoo. Pinasasalamatan ka namin, Panginoon. Ang pasasalamat ay ang wika ng pananampalataya. Nagpapasalamat kami hindi dahil hawak na namin ang lahat, kundi dahil lubos kaming nagtitiwala sa iyong pag-ibig at sa iyong kapangyarihan. Nagpapasalamat kami dahil alam namin kumikilos ka para sa amin, kahit sa katahimikan. Nagpapasalamat kami dahil ang tagumpay ay nakamit na sa krus ng Kalbaryo. Sa iyo, O Diyos ng mga kababalaghan, ang lahat ng kaluwalhatian, lahat ng karangalan, at lahat ng papuri, ngayon at magpakailanman. Amen at Amen. Minamahal kong kapatid na lalaki, minamahal kong kapatid na babae, kung ang makapangyarihang panalangin ito ay umantig sa iyong puso at nagpalakas sa iyong pananampalataya, nais kitang anyayahan na makiisa sa daloy na ito ng pag-asa. Ikaw na sumabay sa aming panalangin, na nagbuhos ng iyong luha sa harap ng Panginoon at nakaramdam ng pagpapanibago ng banal na Espiritu, huwag mong sarilinin ang pagpapalang ito bilang isang gawa ng pananampalataya at upang maabot ng mensaheng ito ang mas maraming tao na nangangailangan ng agarang himala. Hinihiling ko na ngayon din ay pindutin mo ang like button. Ang simpleng kilos na ito ay nagiging dahilan upang ang panalangin ito ay maihatid sa iba pang pusong nagdadalamhati na ginagawa kang isang instrumento ng Diyos sa buhay ng isang taong maaring malapit ng sumuko. At hinihiling ko pa sa iyo, ibahagi ang panalangin ito. Isipin mo ang isang tao, isang kaibigan, isang miyembro ng pamilya, isang kasamahan sa trabaho na dumadaan sa isang ilang, na kailangang marinig na mayroong isang Diyos ng mga kababalaghan na nakikipaglaban para sa Kanya. Ipadala ang mensaheng ito sa pamamagitan ng iyong messaging app. Ibahagi sa iyong mga social network. Maging isang parola ng pag-asa sa buhay ng isang tao ngayon. Manatili sa amin sa channel na ito na isang lugar ng kaginhawahan at espiritual na pagpapalakas. Dito, magpapatuloy tayong magkakasamang hahanapin ang mukha ng Diyos, lalago sa pananampalataya, at ipahahayag ang kanyang mga kababalaghan. Ang iyong presensya dito ay napakahalaga para sa amin at para sa pagpapatuloy ng ministeryong ito. At ngayon, isang napaka-espesyal na paanyaya. Nais kong partikular na ipanalangin ka at ang iyong usapin. Pakiusap, iwanan ang iyong pangalan sa mga komento sa ibaba.
Ang aming koponan ng mga tagapamagitan at ako ay maghaharap ng bawat pangalan, bawat buhay, sa harap ng trono ng Diyos. Isulat din ang iyong kahilingan sa panalangin. Idetalye ang iyong usapin dahil naniniwala kami sa kapangyarihan ng nagkakaisang panalangin. At kapag dumating na ang iyong himala at ito ay darating, hinihiling ko sa iyo, bumalik ka rito. Bumalik ka upang ibahagi ang iyong patotoo. Isulat kung ano ang ginawa ng Diyos sa iyong buhay upang ang iyong tagumpay ay magsilbing panggatong sa pananampalataya ng marami pang darating pagkatapos mo. Ang iyong patotoo ay magbibigay luwalhati sa pangalan ng Panginoon at magpapatibay sa buong komunidad natin ng pananampalataya. Naway ang Diyos ng mga kababalaghan, ang Diyos ng kaluwalhatian at kapangyarihan, ay iunat ang kanyang makapangyarihang mga kamay sa iyo, sa iyong tahanan at sa iyong pamilya. Naway sorpresahin ka niya sa kanyang kabutihan at naway ang himalang iyong inaasam ay mahayag ng maluwalhati para sa karangalan at kaluwalhatian ng pangalan ng ating Panginoon at Tagapagligtas, si Hesukristo. Manatili sa kapayapaan.